So what's up sa inyo mga kaburat, at isang magandang umaga sa inyong lahat. At medyo malamig pa dito sa Japan. So for today's video mga kaburat, may tatlong kulay ang lisensya sa Japan. So dagdag kaalaman lang to para sa hindi nakakaalam, may tatlong kulay ang lisensya dito sa Japan. So yung tatlong kulay mga kaburat, may iba't ibang ibig sabihin nun. So yan ang ating pag-uusapan sa pagbabalik ng inyong Boorat TV. So what's up sa inyo mga kaburat at isang magandang araw sa inyong lahat. Ngayong araw magre-renew tayo ng lisensya. So pupunta tayo sa Hirabari, sa driver's license office nila dito sa Aichi-ken, Nagoya. So kasi dumating na yung hagaki natin nung last week yata yon. So tara, samahan niyo ako mga kaburat. Let's do this. So andito na tayo mga kaburat, ano? Kaya lang sobrang maraming tao yata ngayon. Wala tayong parking mamaya. Ito yung ano nila, license office nila dito sa Aichi-ken. Ito yung mahirap. Oh, nasa second floor pa tayo parking. So andito na tayo sa parking mga kaburat, ano? Ito lang yung dadalhin natin, yung hagaki at saka yung <clears throat> lisensya natin. So tara. Ang daming tao mga kaburat. May linya. Ang daming tao.
西尾さん、春日井市の藤崎さん、あま市の
Kuha na natin yung lisensya natin mga kaburat, no? Ito na. Bago. Bago ng lisensya mga kaburat. Daming pang tao. So ayun, oh. So mga kaburat, nakapag-renew na tayo ng lisensya, no? Nung nakaraang ano pa yon, nakaraang linggo. So ito yung tatlong kulay ng lisensya mga kaburat. Yung una is light green. So ang ibig sabihin ng light green mga kaburat is beginners o kakakuha mo lang ng lisensya. So pagkuha mo ng lisensya, may nakatatak doon na parang kulay na sa baba ng pangalan nyo is light green. So sa loob ng 3 taon yon. So sa loob ng 3 taon, kung wala kang huli, wala kang violation dito sa Japan, magiging blue. So <clears throat> sa loob ng 3 taon yun ha, magiging blue. So ang blue ng lisensya, kung wala ka ring huli sa loob din ng 3 taon, pag renew mo ulit ay magiging gold. So ang kaibahan lang ng gold mga kaburat is magiging 5 years yun na papayagan kanilang mag-drive dito sa Japan sa loob ng 5 years. So ang kaibahan din at ang advantage din sa gold na yon, halimbawa lang yung hoken o insurance ng sasakyan mo, kasi dito sa Japan mga kaburat, iba't ibang insurance ang kukunin mo. Halimbawa, kung sa sasakyan lang, sasakyan lang. Pero kung kukunin mo yon lahat, sa driver, sa pasahero mo, iba-iba din yung bayad nun. So ang advantage mga kaburat sa gold, lahat ng insurance na binabayaran mo ay bababa. Oh, kasi wala kang huli, wala kang violation, lahat. Ibig sabihin nun is good driver ka. So sa awa naman ng Diyos, baka magtanong kayo kung anong nakuha nating lisensya. Sa awa naman ng Diyos, kahit mahirap yun kunin, ang kulay na yon, ang gold na yon, lalo na sa trabaho ko, lalo na dito sa Nagoya, ang hirap ang nang daan dito, ob-ob man tayo sa daan, sa awa naman ng Diyos, naka-gold tayo. So, dagdag kaalaman lang to mga kaburat.
Pag mag-renew kayo ng lisensya, titingnan nyo yun kasi darating yung hagaki, titingnan nyo yung mabuti kasi kung mapang yun, hindi kayo makarenew, babalik kayo sa simula. So hanggang dito na lang mga kaburat. Thanks for watching. Ang tatlong kulay ng lisensya sa Japan, light green, blue at saka gold. So ang gold 5 years, ang blue 3 years, ang light green 3 years din. So thanks for watching. God bless sa ating lahat. Bye!